Pero sir, sunscreen is a must talaga. Sunscreen, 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 <laughs> sunscreen. It helps prevent sunburn, skin care, and premature aging. Siguro para hindi malaman na sunscreen yung dala, ilagay sa, yung karugtong niya ilagay ito sa empty bottle ng toothpaste. Okay, madam. Itong comment ni madam is related dun sa isang content natin na kung pwede ito magdala ng sunscreen sa loob ng training center. And here it is, ito yung comment niya. And first, madam, salamat sa concern mo. And as we all know naman na yung sunscreen is para ito, prevent yung mga ganyan bagay. At yung suggestion mo naman na ilagay sa empty bottle ng toothpaste, madam, if you are a trainee, papasok ka pa lang sa training center, alam ng mga instructor na yan. Ha? Kumbaga, papunta ka pa lang, nakailang balik na sila. So kung yung suggestion mo na ilalagay sa empty bottle ng toothpaste, ano na yan, basic na yan. Okay? Basic na yan. Pag once na nakita yan na may toothpaste ka na dala, alam na nila gagawin nila yan. So kung kahit anong lahat gawin mong paraan, kung saan mo naisip na saan ilalagay, alam na nila yan. Okay? Kahit saan pa, ilagay mo sa <laughs> singit mo, ilagay mo sa may sa puwet mo, or saan pa ba, alam na nila yan. Okay? Alam na nila yan. Kahit saan mo ilagay, knowledgeable na sila kung saan yung mga ilalagay mo. Ang tawag kasi dyan is take life, di ba? Ito take life mo yan. So, ilalagay mo yung sunscreen sa empty bottle ng kahit saang empty bottle pa yan. Pero malalaman at malalaman din nila yan. And at the same time, madam, hindi talaga required ang sunscreen sa training center. Hindi kailangan ng sunscreen. Sa totoo lang. Okay? Kasi if you're a trainee and aspiring ka maging sundalo, okay, papasok ka sa military, hindi mo na maiisip magpahid-pahid ng sunscreen. Kasi para sa mga matitibay ang sikmura, 'di ba? Yung mga papasok diyan sa training center. 'Di ba? Tibay sikmura, walang pakialam kung ano mangyayari sa skin nila para at least makasurvive sa everyday challenges sa loob ng training center. Kasi yun ang mindset ng isang trainee. Makasurvive everyday sa loob ng training center sa mga challenges. Wala na silang pakialam sa ano nila, sa skin nila, sa mukha nila, sa itsura nila kasi pag kinalbo yan, tapos may mga ano pa dito, basta marami kayong may experience na hindi nyo na-experience sa labas. But ang bottom line kasi doon is makasurvive ka everyday sa loob ng training center. No matter what. Okay? Kumain ka sa Gaya ng naranasan ko, kumain ka sa basura para makasurvive ka. Di ba? May makain ka lang sa isang araw, makasurvive ka lang. Eh, at yung sunscreen pa maglalagay ka sa balat. Wala na, <laughs> hindi mo na maisip yan, ang maglagay ng sunscreen. Okay? So, kung iniisip mo yung magsa-sunburn ka tapos magkaka-skin cancer ka, I would suggest wag ka na lang pumasok sa military or sa loob ng training center. I would suggest mag-private company ka na lang. Para at least pag nag-training ka, eh nasa loob ka ng office, naka-aircon ka pa. 'Di ba? Unlike pag papasok ka sa military, 'di ba? Hindi mo alam kung ano mangyayari sa loob ng training center sa'yo. So I would suggest yung mga takot mangitim at magkaroon ng skin cancer, I would suggest wag na kayo mag-apply sa military. Sa ano na lang kayo, sa private company. At least doon maganda, napakaganda, napakalamig, di ba? So, sa habang nagte-training kayo, naka-aircon kayo, di ba? May coffee, free coffee pa. Pero sa training <laughs> center, wala lahat. Di ba? Walang makain, tubig lang. Di ba? Walang libre. Lahat pinaghihirapan ang kinakain sa loob ng training center. So, madam, salamat sa concern mo, but sunscreen is not important sa loob ng training center. Ang importante, pagkain doon at makasurvive ka everyday. So, salamat at ingat.